Marami ka bang mga tanong sa isipan o di naman kaya ay curious ka sa maraming bagay? Huwag palampasin ang pagkakataong malaman ang mga sagot sa iyong katanungan, katuwang ang mga eksperto. Sama-sama nating alamin at tuklasin sa mga pag-aaral ang sagot sa iyong curiosity mula sa EXPERT'S OPINION. Tuwing Linggo, alas 3 ng hapon sa DZRH TV.
Sa panahon ngayon na nagsisitaasan na ang presyo ng mga bilihin, hindi maipagkakailang prevention is better than cure. Kaya naman buwan man ang puso o hindi, may tao mang nagpapakilig sa'yo o wala, mahalagang tandaan natin ang tamang pag-aalaga sa ating mga puso. Ika nga nila, be careful with your heart. Sa episode na to, sana'y nabigyan naming solusyon ang mga katanungang bumabagabag sa inyong isipan. At naway nabigyan namin kayo maging ng bagong kaalaman. Sama-sama natin iyang alamin dito lang sa EXPERT'S OPINION. Upang lubos na maunawaan ang pagkakaroon ng hypertension o high blood na isa sa mga leading cause of death sa Pilipinas, kasama natin ngayong araw si Doc Deborah Ignacia D. Ona o Doc Debbie, ang immediate past president ng Philippine Society of Hypertension, upang bigyan linaw ang mga sakit o komplikasyon na maaari nating makuha kung hindi natin iingatan ang ating mga puso. Hello po, Doc. Good afternoon po. Kamusta po kayo?
Hello, Rov. Magandang hapon, Rovic.
Magandang hapon po.
Maraming salamat at inimbita mo ako sa iyong show.
Opo. At bilang pag-alala nga po, Doc, sa Buwan ng Mga Puso, kamusta po ba, Doc Debbie, ang estado ng Pilipinas sa usaping puso, lalo na ngayon na ang pag-uusapan natin ay patungkol sa high blood at hypertension na karaniwan na nga sa mga Pinoy?
Gusto mo ba talagang malaman kung ano yung kalagayan natin dito sa Pilipinas?
Opo. <laughs>
So, dun sa isang pagsusuri ng Philippine Statistics Authority, nung ang kanilang mga datos is 2022 to 2023. Preliminary pa lang naman yon.
Opo.
Ang sakit sa puso ay ang sakit sa puso pa rin ang number one cause of death dito sa Pilipinas. So hindi siya bumababa dun sa top 5 diseases. At ang alam natin na ang sakit sa puso, ang number one risk factor is alta presyon, high blood pressure or hypertension.
Bali, Doc, sa kabila po ng pagdami ng mga sakit, ganun, tsaka cause of death ng mga Pilipino, number one pa rin pa talaga ang hypertension po.
Oo. Nung nagsuri kami, usually nagsisurvey ang mga government agencies at ang Philippine Heart Association. So nakita nila noong 2022, 2023, tumaas yung mga bilang ng mga taong may hypertension, yung tinatawag nating prevalence rate. So kung nung 2018, ang prevalence rate natin ng hypertension is around 18%, nakita natin na tumaas siya during the pandemic.
Opo.
So naging 30 to 34%.
Opo.
So kung 100 million Filipinos na yun, itinatalaga siguro mga 30 to 34 million Filipinos, maaring may hypertension or high blood pressure.
Pero Dok, upang lubos po na maunawaan ng mga manonood po natin ngayon, ano po ba talaga ang definition ng high blood o hypertension?
Maraming salamat, Rovic, at tinanong mo sa amin yan kasi sa Amerika, iba yung definition nila ng hypertension.
Opo. Opo.
Dito sa Pilipinas, gumawa kami ng guidelines, yung Philippine Guidelines for the Management of Hypertension na sinuportahan ng Department of Health.
Opo.
So ang definition or masasabi nating may high blood ang isang tao kung ang blood pressure niya is more than or equal to 140/90, dapat on two separate occasions. So hindi lang pwedeng isang beses, dapat panay-panay na mataas yung blood pressure niya.
So masasabi pong may high blood kapag consistent po na gano'n yung magiging result ng
Oo. Pwedeng yung mataas ang, kasi pwede or eh. So systolic blood pressure, yun yung nasa taas, yung diastolic blood pressure yung nasa baba.
Opo. Sa baba.
So whether mataas yung sa taas or yung sa baba, basta more than 140 systolic or more than 90 diastolic, basta may mataas na ganong numero, whether yung systolic at diastolic, considered na silang may high blood pressure or hypertension.
Okay. 90. High blood.
Pero dapat palagi yon. So on two separate occasions, sinasabi, hindi pwedeng isang beses lang.
Pero Doc, ano po ba yung mga misconceptions pa ng mga tao tungkol dito na madalas nyo pong na-encounter?
So siguro yung misconception nila, yung pagiging anemic, kasi palagi yun yung tanong, di ba? Sinasabi nila, bakit ako magiging high blood, doktora? Eh, anemic naman ako. So iba yung anemia sa blood pressure. Ang blood pressure, yun yung pressure na kailangan ng puso para ilabas niya yung dugo sa puso natin, para dumalo yung dugo sa buong parte ng katawan. Yung anemia, yun yung kinukuhanan tayo ng dugo sa complete blood count, tinitignan, binibilang kung ilan yung number of red blood cells natin.
Opo.
So, pwedeng may high blood ka na may anemia ka rin. So, depende yon. So, yun yung palaging nagtataka sila, bakit ako high blood, doktora?
Opo.
Eh, anemic naman ako. So, hindi ho yun pareho.
Mm.
Magkaiba po sila, Dok. So hindi ibig sabihin na may anemic ka, hindi ka na pwedeng ka-high blood. Okay po.
Ibang entity po siya.
Ibang entity. Okay, Doc. Pero Doc, matatawag po ba ito na sakit sa puso, itong hypertension?
Ang hypertension, gaya ng sinabi ko, is a risk factor. So, basically, pag risk factor to, ibig sabihin, pwede mo siyang gamutin o pwede mo siyang ma-prevent.
Mm.
Magiging sakit sa puso siya, iyon yung komplikasyon ng palaging mataas na presyon or mataas na blood pressure.
Mm.
Pag hindi mo, halimbawa may high blood pressure ka or hypertension, hindi mo siya ginamot ng matagal, pwede yan tumuloy na magkaroon ka ng sakit sa puso.
Opo. Mm. Mm.
Yun na yung komplikasyon ng hypertension or high blood pressure.
Hypertension.
Kaya importante sa mga pasyenteng may high blood pressure or hypertension, kailangan normal yung BP nila.
Mm.
Kasi kaya sinasabi namin na kailangan silang gamutin kahit wala silang nararamdaman kasi para ma-prevent natin na magkaroon sila ng komplikasyon in the near future.
Mm.
Pwedeng sakit sa puso, pwede silang ma-stroke, pwedeng magkaroon ng problema sa kidney, pwedeng mabulag, pwedeng magkaroon ng problema sa mga arteries sa paa, saka sa malalaking arteries or maliliit na arteries sa buong katawan.
Okey. Hmm. Hmm. So marami po palang possible na mangyari kung hindi po natin naagapan yung pagkakaroon ng
So, ang sakit na puso siguro para maintindihan nila is a sequelae of uncontrolled hypertension.
Mm. Okey.
So, pag pinabayaan nila na yung blood pressure nila masyadong mataas, hindi sila umiinom ng gamot, ang nangyari kasi nagpa-pump against a higher pressure yung puso mo.
Gamot. Opo.
So usually pag ganon, kasi puro muscle ang puso mo, di ba? So lumalaki siya, pwede siyang maging, ang sequelae nun, pwedeng mag-heart failure or pwedeng maatake sa puso.
Opo.
So magkakaroon ka ng sakit na puso, sa sakit sa puso.
Hmm. Okey. So hindi rin totoo yung mga paniniwala ng iba na sakit na ito sa puso. Kumbaga ito lang yung parang risk factor ng pagkakaroon ng sakit sa puso. Ayan. So Doc, paano po ba masasabing ikaw ay mayroong high blood na o high blood ka na?
Oo.
Ano po ba yung mga sintomas na karaniwan na mararanasan ng isang tao?
Ang high blood pressure, pag mild lang siya, ang problema dito, kaya siya tinatawag na silent killer, kasi wala kang nararamdaman.
Mm. Mm.
Kaya ang ano namin, ang advocacy namin, dapat kung 18 years old and above ka, dapat alam mo kung ano ang blood pressure mo.
Hmm.
May mga simptomas pag masyadong mataas yung BP. So ano yung mga simptomas na to?
Hmm.
So usually, Nalalabo yung paningin, sumasakit yung ulo, merong nape pains. Usually, yung mga komplikasyon na ng high blood, so nasa stroke or naatake sa puso, pero komplikasyon na yun ng high blood pressure.
Komplikasyon na.
Ang karaniwan, majority ng mga tao, wala silang nararamdaman. So sinasabi ko, maswerte kayo na nagparamdam yung high blood nyo or hypertension kasi at least maagapan pa natin.
Opo.
Pero karamihan ng mga tao, hindi nila alam kasi wala silang nararamdaman. Malalaman lang nila pag pumunta sila sa doktor, kinuhanan yung blood pressure, mataas. Or minsan pag nakakakita ka ng mga sa mall, di ba? Nagpapa-BP yung mga pasyente.
Opo.
Nakikita nila na mataas yung blood pressure nila. So kaya ang ano namin, ang advocacy namin sa Philippine Society of Hypertension, lahat ng tao sa bahay, 18 years old and above, dapat alamin nila kung anong blood pressure nila. Lalo na yung mga taong merong nanay at tatay na may high blood pressure.
Opo.
Kasi usually, yung mga yon, partly kasi pag meron kang lahi na may high blood pressure, pwede mo yung maipamana sa iyong mga anak kung pangit rin yung lifestyle ng mga anak mo.
Hereditary din po pala ang pagkakaroon ng high blood.
Partly, oo. Kasi maraming mga factors na pwedeng na nakita sila sa high blood pressure. So, merong lifestyle factors, may genetic factors, saka may environmental factors tayo. Ang hindi nating yun yung sinasabi ko, pag ang risk factors ng high blood pressure may modifiable saka non-modifiable risk factor.
Opo.
So yung non-modifiable risk factors, yun yung hindi mo siya ma-modify. So kahit anong gawin mo, nandyan na sa'yo. So ano yung mga non-modifiable risk factors na pwedeng maging sanhi ng high blood pressure mo? Ano yon? Kung may family history ka, kung may nanay, tatay na may high blood pressure, male, kung ang sex and age.
High blood.
Habang tumatanda ka, pwedeng tumaas yung blood pressure mo.
Ah.
Yung modifiable risk factors, yun yung lifestyle. So, pag medyo overweight ka or obese, pag hindi ka nag-exercise, pag kumakain ka ng masyadong maalat, pag naninigarilyo ka, saka umiinom ng alak.
Opo.
So, yun yung mga modifiable risk factors. Environment, stress can also be a risk factor for hypertension.
Okey, Dok. Pero nabanggit niyo nga po kanina, Dok, 'no, sino-sino po ba talaga yung mga maaaring dapuan o tamaan ng sakit na 'to? Kasi nabanggit niyo nga po kanina mga male, tama po ba mga kalalakihan po ang kadalasan?
Risk factor yon.
Opo.
So, ang risk factor para sa hypertension is usually family history, male, age. So, age tapos yung lifestyle factors na sinasabi ko, obesity or overweight, pag kumakain na masyadong maalat, na stress, sobrang stressful yung environment, hindi kumakain ng gulay, kumakain na masyadong matataba, saka naninigarilyo, saka umiinom ng alak.
Opo. Pero Dok, linawin lang din po natin, no?
Yan.
Tama po yung sa salt, 5 grams po, a day na po ba yun?
Sige.
Per day? Dapat ganun lang po yung maging consume?
Per day. Per day yan. So parang isang teaspoon of salt yun.
Okay.
Kutsarita. Ay, kutsara. Kutsarang salt.
Kutsara. Okay po, Dok. At least ngayon po, malinaw na rin po sa ating mga manonood kung ano po yung mga dapat nilang iwasan. Dahil typical lang nga po sa mga Pinoy, so, sabi nyo nga po kanina tuwing weekends, yan lang po yung mga panahon para magiinom. <laughs> Lahat po ng bad habits.
Yeah, oo.
So, pero maiba naman po ako, Doc, no? Ngayong nagbabadya na naman po ang pagbabalik ng El Nino o yung tag-init sa bansa, ano po ba yung mga karaniwang sakit na related sa puso na maaaring makuha at dapat na mag-ingat pa rin ng mga Pilipino sa panahon na to?
Sa masyadong mainit, syempre dun sa mga may high blood, ayaw natin na dapat nakapayong, etc. Kasi yung init pwedeng magkaroon ng epekto yon eh, lalo na kung hindi kontrolado yung BP mo. So pag mga ganyan, kailangan nagfa-follow up lang sila sa doktor nila para bigyan sila ng payo. Pero kasi kung normal naman yung blood pressure mo, dapat walang effect yung hypertension sa sobrang init.
Init.
So kailangan mo lang, the usual, hindi ka ma-dehydrate. So kailangan mong mag-hydrate. Tapos alam mo naman yung limitasyon ng katawan mo. So kung alam mo na masyado nang mainit, dapat pumunta ka na sa malilom, tapos hydrate lang. Kailangan talaga uminom ng tubig para hindi ka ma-dehydrate. Yun lang naman yung usual na nangyayari sa mga pasyenteng masyadong nakabilad sa araw eh.
Ayan. So maraming salamat po, Doc Debbie, sa binigay niyo pong paglilinaw, lalo na tungkol sa high blood o hypertension. Sa ating pagbabalik, malalaman naman natin mula pa rin sa ating heart expert, Doc Debbie, kung ano nga bang mga pag-iingat, anong lunas, at kung ano nga bang mga dapat nating gawin sakaling tayo ay tamaan ng ganitong sakit. Sa pagbabalik pa rin yan ng EXPERT'S OPINION.
Muling nagbabalik sa Usapang Puso pa rin. Ito ang EXPERT'S OPINION. Ayan, Doc Debbie, kung kanina po ay nabigyang linaw na po natin kung ano nga po ba ang hypertension o high blood. Nasabi nyo nga po ay isa sa pinakakaraniwang sakit na mayroon sa Pilipinas at number 1 leading cause of death sa Pilipinas. O maging sa buong mundo siguro, nangunguna pa rin to. Ngayong pataas na nga po ang mga presyo ng mga bilihin, Doc, ano po ba yung mairerekomenda nyong tipid tips o murang heart-friendly food na dapat na isama sa ating diet? Kasi nabanggit nyo nga po kanina at gusto ko lang pong balikan para mas ma-expound at maintindihan ng ating listeners, ano nga po ba ang tinatawag na DASH diet? Ayan.
Yun yung tinatanong sa amin palagi kasi ang DASH diet galing yan sa kanlurang bansa. So sabi namin, paano yan?
Apa.
Ang Pilipino kasi mas ano sila, 'di ba?
Apa.
Mas makanin, mas carbohydrates. So ang FNRI is naka ano sila ngayon, yung pinggang Pinoy.
Opo.
So sa plato mo na pinggang Pinoy, kalahati doon dapat gulay, isang parang konti lang, isang cup ng rice, tapos maliit na ulam na puro lean meat, tapos may prutas ka.
Mm. Opo.
So, sa hypertension kasi dapat low salt, yung tinatawag nating low salt diet. So, ang requirement pag may hypertension ka, dapat less than 5 grams of salt.
Hmm.
So, one teaspoon of salt yan.
Opo.
So, tapos, dapat mas low fat, low cholesterol diet siya. So, hindi masyadong matataba.
Opo.
Mas madami dapat gulay, mas mataas yung potassium mo. Tapos yung ano lang, tamang-tamang carbohydrates or kanin. So dapat pipili ka kung anong klaseng carbohydrates.
Hmm.
So isang cup of rice, equivalent yan to 4 pieces of pandesal or 4 pieces of bread, or isang cup ng pasta, or isang root crop, yung kamote.
Hmm.
So dapat pipili ka kung anong carbohydrates mo.
Kamote, opo.
So lahat, everything in moderation. So yun yung sinasabi namin na pwedeng i-explain sa Pilipino kung paano yung DASH diet sa Pilipinas.
Opo. So kumbaga
Ngayon, ang FNRI, ay sorry ang FNRI, yung Food and Nutrition Research Institute natin, nakipag-collaborate sila with the Philippine Society of Hypertension.
okey po lang. Mm.
So, gumawa po kami ng isang parang kalendaryo na may recipes doon
Opo. Hmm.
may mga recipes doon para sa mga taong may hypertension.
Ayan, Dok. Sige, papakita na rin po natin siguro yon, Dok, no, yung recipe na yon para aware din po yung mga manonood po natin. Pero Dok, dahil nga po makapagbibigay po ba kayo ng specific na pwede nating simpleng pagkain para sa mga Pinoy? Especially lahat naman po siguro Hindi na nila mababantayan masyado yung kung ganito dapat carbohydrates, ganito lang yung content ng ganito. May mga simpleng meal po ba kayo na maire-recommend?
So mas meal plan, mas maraming gulay ka.
Mm.
So usually yung sabaw, 'di ba, hindi prito. So sabaw na isda or sabaw na manok, 'yun, puro gulay 'yon, 'di ba?
Mm. Opo.
Tas konting asin lang.
Mm.
So yun yung mga pwedeng simpleng pagkain na pwede nilang gawin kasi ayaw natin na masyadong prito.
Opo.
So mostly mga grilled or mga sabaw kasi ang maganda kasi sa Pilipino, marami tayong luto na sinasabawan natin, 'di ba?
Opo, mm.
So yung mga ganong klaseng luto, tapos damihan lang ng gulay, tapos saluhan ng kanin.
Tapos iwas na rin siguro, Dok, sa mabetchin, na may mga pampalasa na preservatives.
Oo, yun yung sinasabi ko na pag inasinan nyo na, wala nang sawsawan, wala nang toyo, wala nang patis yan.
Mm. Patis.
Kasi inasinan na. So kailangan mag-decide ka, asinan mo ba yung pagkain mo o magsawsaw ka?
Mm.
Kasi nga limitado lang dapat yung asin mo sa pagkain mo.
Pero ito, Dok, ito po bang diet na ito ay recommended para sa lahat ng tao, Dok, lalo na yung may ibang mga comorbidities rin sila?
Kasi gusto natin, 'di ba, healthy diet. So everything in moderation.
Mm.
So pwede rin siya sa mga may diabetes rin kasi nga hindi naman masyado madaming hindi masyado madaming kanin, yung carbohydrates.
Opo.
Tapos yung fruits mo, medium size fruit lang naman eh. So pwede siya.
Opo.
Kaya nga, as well as dun sa mga taong mataas yung cholesterol. Kaya nga ang tawag namin is Pinggang Pinoy.
Hmm. Talagang pangmasa po kung tutuusin, pangmasa pa rin, ayan. So ayun, maraming salamat po.
Kasi pwede nilang i-search yun eh.
Mm.
Basically, punta ka sa Google, tapos i-search mo Pinggang Pinoy.
Pinggang Pinoy.
Nandun yon parang may illustration siya kung paano ihatiin yung plato mo.
Opo. Mm.
Kalahati gulay, tapos konting ulam, saka kanin.
Kanin and fruits, ayan. Maraming salamat po, Doc. Pero ngayon naman po, dahil napag-usapan nga po natin yung papalapit na El Niño, dahil tag-init na naman, kung sakali po ba na sinumpong o tinamaan ng hypertension ng isang tao, ano po ba ang dapat na tandaan bilang paunang lunas? First aid.
Kung meron silang gamot, iinumin lang nila yung kanilang gamot.
Mm. Mm.
Usually, dapat magpahinga muna sila. Tapos, pag nagpapahinga, titingnan ulit ang blood pressure after 10 to 15 minutes ng pahinga. Tapos tingnan kung mataas or bumaba na. Usually bumababa yan pag nagpapahinga eh.
Hmm.
Pag mataas pa rin, kung meron silang gamot na para sa, halimbawa, nangyari yon tanghali or umaga. Kung meron silang gamot sa gabi, pwede nilang inumin.
Mm.
Pero kung sobrang taas yung blood pressure at may nararamdaman na sila, kailangan pumunta na sila sa emergency room or tawagan ang kanilang mga doktor.
Okey, Doc. Salamat po. Pero Doc, tawag dito, yung pagiging maiba lang po ako 'no, pagiging magagalitin, add ko na rin po ba, ayun po ba ay nakaka-cause din ng high blood, hypertension, masungit, magagalitin? <chuckles>
Kasi ang blood pressure natin may variability na tinatawag. So pwedeng umakyat baba, umakyat baba, depende sa sitwasyon, depende sa nafe-feel natin.
Mm. Mm.
So yun tinatawag na BP variability.
Mm.
Usually, tumataas, bumababa siya depende sa hormones na nare-release natin sa katawan natin. So normally pag stress ang tao or in pain or galit, tumataas talaga yung blood pressure.
Opo.
Tapos bababa naman yan eventually pag medyo kumalma na sila. Kung naman normal naman yung blood pressure nila kahit may high blood pressure sila, kahit na magalit naman sila, dapat normal pa rin yung magiging blood pressure nila.
Opo. Hmm. Okey, Doc. So, at least malinaw po 'no, pero big factor pa rin po talaga sa pagkakaroon ng high blood is yung lifestyle natin. Big factor.
Oo, malaking bagay yon kasi kung titignan mo, pag ginawa mo lahat yung lifestyle na tama ha, kung nag-exercise ka, nakalimutan ko palang sabihin, exercise is part of lifestyle.
Mm.
So, ang sinasabi natin, dapat mag-exercise 150 minutes for a week.
Hmm.
So, paano mo yun i-convert?
Oh.
Either 30 minutes every day or 1 hour 3 times a week.
Mm.
Dapat bumibilis yung pintig ng puso. Whether maglakad ka or mag-brisk walking ka, mag-swimming or mag-bike or mag-jogging, basta mag-exercise ka.
Mm.
Usually, yung lifestyle cumulatively. So pag pumayat ka, pag nag-exercise ka, pag low salt yung diet mo, hindi ka naninigarilyo, hindi uminom ng alak, tapos yung maganda yung pagkain, heart healthy, so low fat, low cholesterol, high potassium, low salt diet.
Hmm. Hmm. Opo.
Usually, nakakababa yan ng blood pressure cumulatively by 10 to 20 millimeter mercury.
Mm.
So equivalent siya sa isang gamot.
Opo.
So importante talaga na yung lifestyle modification, lalo na kung hindi ka pa high blood, lalo na kung meron kang family history. 'Di ba?
Ah, yun nga po.
Kasi pag may family history ka na, ibig sabihin kung may nanay, tatay na may high blood ka, nakaprograma ka nang magka-high blood depende sa lifestyle mo eh.
Ah.
So dapat conscious ka na sa lifestyle choices mo, lalo na kung may family history ka.
So Dok, ibig sabihin kung sakaling maganda naman yung lifestyle mo, pero meron sa family mo na mayroong high blood, may chance pa rin na magkaroon ka ng high blood?
May chance kung aabusuhin mo yung lifestyle mo.
Hmm.
Kaya may mga pasyente kami na kahit na may high blood yung nanay tatay nila, since maganda yung lifestyle nila, hindi sila nagkakaroon ng hypertension.
Opo. Hmm. Ah, okey Dok.
Pero kasi ang ano doon, kailangan yung lifestyle modification mo rin for life.
Mm. Opo.
So dapat sustainable na maintain mo siya. Hindi pwedeng 3 buwan, tigil.
Mm.
Dapat tuloy-tuloy. Lifestyle change talaga siya.
Opo. Bale Dok, yung gamot po ba na tini-take nila kunwari meron ka ng hypertension, tanong ko na rin po yung about sa pinya. Pag-inom po ng pineapple juice kasi minsan may mga alam naman natin may mga tito po tayo 'pag nag-iinuman. So, pang-ready po nila after magpulutan magpipinya. Nakakabawas po ba ng ano yun, ng risk?
Mataas kasi sa potassium ang pinya. So wala, unfortunately, wala pang pagsusuri.
Hmm.
Basically, kung may diabetes ka, medyo mahirap kung masyado kang kumain ng pinya kasi matamis yun, di ba?
Hmm. Pinya, matamis.
So walang pagsusuri na pwede siyang makababa ng blood pressure. Ang alam lang natin is mataas sa potassium yung pinya. Kaya, di ba, sabi natin, part siya ng DASH diet, pero hindi lang siya dapat yung kakainin.
Ah, okey. Pero ano po ba Dok?
Part siya ng healthy diet.
At least po malinaw kasi yung iba pang ano po nila yan, eh, magpinya ka na lang after magliempo, mag-crispy pata, may pinya naman, pineapple juice naman. So at least po ngayon malinaw <chuckles> na hindi basta-basta na pinya lang ang pangontra para maiwasan ang high blood.
<chuckles>
Kaya ngayon Dok, bago naman po tayo magtapos, isang makulit na katanungan lang po 'no Dok, gaano po ba katotoo ang tinatawag natin na broken heart syndrome? Ayan, para sa mga kaibigan nating sawi.
<laughs> Salamat, Rovic.
Totoo po ba na may potential na malagay? Opo.
Ang broken heart syndrome, ang tawag doon, merong tawag doon eh, yung Takotsubo syndrome. Usually, kaya siya Takotsubo kasi nakita siya sa Japan noong 1990.
Takotsubo.
So, pwede rin siyang tinatawag na stress cardiomyopathy.
<clears throat> Mm.
Usually, nangyayari yon pag yung isang tao experiences severe emotional or physical stress.
Opo.
Pero pansamantala lang siya. So parang nagmimimic siya na parang heart attack. Pero pag
Ah.
naagapan kaagad, usually bumabalik naman sa dati.
Sinasabi nila na baka dahil sa hormones, hormonal surge, dahil sobra kang physical and emotionally stressed. Pero nakita nila sa mga pagsusuri na medyo yung nakita nilang mga taong merong broken heart syndrome, usually mga babae na postmenopausal eh. Usually. So baka yung broken heart na mga kabataan, baka iba, iba yun. <laughs> Talagang sawi sa pag-ibig.
<laughs> Drama. <laughs> Sawi talaga.
<laughs>
Opo. So at least po may malinaw pa rin sa atin na totoo po pala na merong broken heart syndrome.
Oo.
So,
So kung i-google nila, Takotsubo or stress cardiomyopathy.
Takotsubo.
Usually, sudden yan ah. Sudden illness, sudden physical stress, sudden emotional stress. Biglaan.
Opo.
Biglaan. Pero kasi kailangan ma-rule out rin baka naatake sa puso. 'Di ba? So kailangan dalhin yan sa ospital para makita kung ano ba talaga yung mangyayari. Kung ano ba talaga yung nangyari kasi para maagapan yung treatment. Ang maganda kasi doon sa Takotsubo is pwede siyang gamutin.
At
Pwede siyang pansamantala tapos balik sa normal unless merong ibang sakit yung pasyente.
ayan, Doc, maraming maraming salamat po sa ulit sa inyo pong pagtugon sa aming imbitasyon at makapagbahagi po kayo ng makabuluhang talakayan tungkol sa kung paano ba natin dapat naalagaan ang ating mga puso. Maraming salamat po, Doc Debbie.
Kung meron pa kayong gustong malaman tungkol sa hypertension or high blood pressure, pwede ho kayong pumunta sa website po namin ng Philippine Society of Hypertension at meron rin po kaming Facebook page, yung PSH PLAS, para makahanap po kayo ng mga materyales para mas lalo ho kayo matuto tungkol sa high blood pressure or hypertension. Salamat rin sa iyo at magandang hapon sa inyong lahat.
Opo. Magandang hapon po. Sa panahon ngayon na nagsisitaasan na ang mga presyo ng mga bilihin, hindi maipagkakailang prevention is better than cure. Kaya naman buwan man ang puso o hindi, may tao mang nagpapakilig sa'yo o wala, mahalagang tandaan pa rin natin ang tamang pag-aalaga sa ating mga puso. Ika nga nila, be careful with your heart. Sa episode na to, sana'y nabigyan naming solusyon ang mga katanungang bumabagabag sa inyong isipan at naway nabigyan din namin kayo maging ng bagong kaalaman. Hanggang sa susunod na episode, sabay-sabay tayong matuto mula sa totoo, straight from the source, dito lang sa Expert's Opinion.